Isang magandang gabi nga pala sa inyong lahat mga kakabsat. Meron nga pala dito na ispatan ni Manong nyo. Isang biker na aksidente dito sa may bagong ilog sa ilalim ng C five. Nagulat kami ni Manong Enforcer kasi biglang gumulong itong ating kaibigan na biker. Akala namin nasagi ng sasakyan kasi bigla na lang siyang gumulong sa aming harapan. Ang sanhi ng paggulong ni ating kaibigan biker, yung kanyang upuan na bali pala, kaya pala gumulong itong ating kaibigan na biker. Kaya ang maipapayo lang ni Manong nyo sa mga rider natin na bisikleta, sana i-check nyo din yung inyong mga bisikleta kung ito'y nasa kondisyon, lalong lalo na kung kayo'y dumadaan sa mga kalsada na marami ding dumadaan na sasakyan katulad nitong C five. Mabuti na lang at walang matutulin na sasakyan kaninang pagtumba ng ating kaibigan na biker. At aming ang tinulungan itong si Kuyang biker kasi naman ito dapat ang nararapat kung meron taong nangangailangan ng tulong. Mabuti na lang at walang ibang nangyari dito sa ating kaibigan na biker kundi galos lang sa kanyang tuhod. At ayan nga pala mga kakabsat, inaayos na ni Kuya Biker yung nabaling upuan sa kanyang bisikleta. Wala naman naging ibang damage ng kanyang bisikleta maliban lang dun sa may upuan na nabali. Kaya ni-repair na lang ulit ni Kuya Biker yung kanyang upuan na nasira para siya ay makauwi na. Sa lahat ng biker at sa lahat ng rider ng motorcycle, sana mag-iingat tayo palagi mga kakabsat kasi hindi natin alam kung kailan darating ang aksidente. Kaya kailangan lang natin palagi mag-ingat sa pagmamaneho at magbaon palagi ng pasensya. Kung nagustuhan nyo nga pala itong aking video mga kakabsat, palike, comment and share na rin pala para maging aware din ito sa mga kasamahan natin na rider at biker sa kalsada. So hanggang dito na lang mga kakabsat. Thank you!